Is that Luis?
As in ngayon na daw?
Yeah, sabi.
At kasama niya pala yung princess na yun. Look at her dress. So, tasteless. Well, bagay sa kanya.
Ano ba problema sa suit niya? Okay naman ah.
Are you kidding me? You don't wear a dress like that in a restaurant like this. I don't really understand kung bakit siya nagustuhan ni Luis.
Bakit? Maganda naman siya. Mabait. Masipag. Walang lalaking hindi magkakagusto sa kanya.
Including you.
Ako? Hindi ah. <laughs> Hindi ah, hindi ganyan mga babaeng tipo ko. Yeah. You know what? Imbis na pag-usapan natin siya, why don't we just talk about us?